Morning, morning. Maupay it am lamisa gud kay man. Oh, adi kami sa sala. Yan pagkain namin. Daw, ano daw? Ito pa. Man. Okay na, okay na. Yeah.
Talbos ng kangkong.
Talbos ng kangkong? Adobong kangkong. Kain tayo. Yay! Mahagkot man ini! Nagkutan na lugod ak yana nga nakakarigo.
Sinangag nga with toppings. Okay, kuha, tag-urusa.
<coughs> Okay na ngani, adi, may sura na. Ay, my favorite. Bawang. Order daw. Kung ganito ang ano mo doon, magbenta ka ng ganito, ganito, ba, mabili. Tapos may ganito. 50 pesos. Daw.
Sili. Kuan ito, ano? Limited la. Limited la. Damo mo itong butang. Waray na damo. Ito yung garlic. Limited la liwat.
Kahit ni almusal. Dapat mapansin. 50? Masin pala mahal. Ang masa. Mas masarap talaga pag nagkakamay.
Kaya ito na, kape ito.
Kain tayo. Ito. Maulan. Masarap yung ulam ganito. Pa ito. Itlog.
Adi, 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 gatas. Kumain ko ako nito.
Ay, para, ito na ako lubos.
Duha la kami ni Mama.
Ayan. Adi lugod kape gatas. Itong kape lang.
Gatas to.
Dili, pwede sa kape lang.
Adi buligik niyo.
Mga akong
Yan. Malapit na tayo matapos.
Nakapagtaka lang yung reels ko, hindi ko makita. Wala naman na ako violation. Eh, bye-bye. Hanggang dito na lang. Ingat kayo. God bless you all.